Isang mapagpalang araw ng Biyernes, last Friday of the month of October, October 31, 2025. Mga katambayan, update po tayo ngayon ng presyuhan ng malalaki at mga turiting pampatining. Bago ho tayo tuluyang magsimula, pasalamatan po muna natin ang Diyos Ama na higit na makapangyarihan sa lahat na siya pong gumagabay sa ating mga ginagawang ito. O Diyos Ama, maraming salamat po. Gabayan mo po ang bawat isa sa amin bago ho kami magsimula sa aming mga trabahong ito. Sir, magandang umaga po. Mga katambayan. Tatay Merong, magandang umaga. Ito po yung mga baka ni Tatay Merong. Three heads, yun yung isa. Madalang po ngayon ang mga malalahit na quality ng alagain. Sapagkat ngayon po ay last Friday of the month of October. Mga katambayan, isang dayupay at isang puti. Sir, pwedeng malaman yan kung magkano?
85 at saka 95.
85 yung dayupay. Mga katambayan, 85,000 po itong dayupay. Lalaki, mahigit na 2 taon ng edad nito. 85,000 ang asking price. Ayan mga katambayan, ang likuran. At ito naman, yung kulay puti, ay 95,000 ang asking price. First price 95,000, may bawas pa po yon. Ayan mga katambayan. Ayan po ang likuran. 95,000 ang halaga. Maaaring gawing ganado rin pagka ito po ay nagkaedad. Sa ngayon, maaaring bata pa ho ang bakang ito. For fattening only. Kuya Noli, good morning. Ayan, mga katambayan, ang mukha. Yan po ay kay Kuya Noli. Mga bakang ito. 95,000 ho yung kulay puti. Kuya Noli, thank you.
Shout out muna sa aking mga kaibigan din. Kay Boss Manny Landingin, kay Boss Ricky Pedrosa, kay Boss
Manny Landingin, Rich kay Sir Richard Katibay,
Boss Dennis Encargues.
Dennis Encargues.
Kay Boss Alan Aquino. Saka sa mga Kay Boss Sig Ancheta.
Sig Ancheta.
Sa lahat ng mga viewers natin.
Sa lahat ng viewers, mega love shoutout po sa inyo. Maraming salamat, Kuya Noli. Sir, thank you po. Ito naman yung isa pa. Sa Tatay Merong pa din at kay Kuya Noli ang bakang ito. Boss Jason, good morning. Si Boss Jason ang may hawak ng bakang ito. Ayan mga katambayan. Ngunit ito po ay sa Tatay Merong. Tatay Merong, gaano ho yun? Yan, ito.
Pataas na 85.
Ah, pataas sa 85. Yan mga katambayan, ito daw po
Hindi mababagsan sa kami wala ka.
ay pataas ang dibdib.
Balik na rin yung gamit ko kayo na
Pataas na 85,000. Mga katambayan. Pataas na 85,000 ang halaga. Boss Jason, thank you. May kausap lang ho doong mamimili. Hinahalagahan naman ito ng 73,500. Mahigit na isang taon ng edad, Indo-Brahman breed. Yan po ay kay Boss Marwel. Nagmula sa bayan ng Lemery, Agoncillo, ang bakang ito. Ayan mga katambayan. Future ganado rin.
Malinisin ka na
73,500.
Para na rin hindi maawa niyo si kami nakapag
Ayan mga katambayan, maraming salamat po. Sir, good morning. Nagmula sa bayan ng Lemery, ang mga bakang ito. Dalawa mga katambayan, isang dayupay, isang puti. Ito yung isa. Bakang Calatagan. May pang-ilong na din. Sir, pwedeng malaman kung tigma magkano?
75.
Partida. Partidang 75,000 mga katambayan. Partidang 75 ah. Yung dalawang yan. Yung isang dayupay tsaka po itong puti. Partidang 75,000. Ayan mga katambayan. 150 pagka dalawa. Mga lalaki, mahigit na 2 taon ng edad. Ayan ho ang mukha. Partidang 75,000. Ito naman yung isa. Sir, salamat po. Thank you.
Umaga po. Mga katambayan, ito daw po hinahalagahan ng 75,000. Yan mga katambayan. Quality. Maganda ang forma ng baka. Mga ilang taon na? Isang taon? 1 year and 2 months ang edad. Ayan mga katambayan. 75,000 ang asking price. Malalaking pampatining. Ayan ang likuran. 75,000 ang halaga. Ayan mga katambayan. Sir, salamat po. Mga katambayan, thank you. Umaga po. Mga katambayan, ay spotted ng white ang noo. Good morning. Nagmula sa bayan ng Lemery. Ah, Abbey Road. Mga katambayan. Kala ko'y baka Lemery are.
Kasing ganda.
Mga katambayan. Ito pala bakang Pangasinan. Magkano sir ang halaga?
Patong 65.
Patong sa 65.
Ang halaga.
Ang halaga. Unang halaga lamang naman iyon. Ayan mga katambayan. Patong sa 65,000. Ayan likuran. Patong sa 65. Mga ilang taon na kaya ho yan? 9 na buwan. Ah, wala pa isang taon. Mga katambayan, wala pang isang taon eh. Ang edad ng bakang ito. Sir, salamat po sa inyo. Mga katambayan, isang torete at isang malaki na. Pampatining. Mag-ama. Mag-ama daw eh. Kala ko'y tunay. Ayan mga katambayan. Nagmula din sa bayan ng Lemery. Pwedeng malaman ang halaga nitong torete.
Patong lang sa 6 po yan.
Patong lang sa 6 na po. May edad na yan?
Wala pa.
Ah, ba't may pangilong na?
Ay, iba-iba may pangilong na para di mga iba.
Ah, gayon. Wala pa isang taon.
Wala pa.
Wala pa isang taon yan mga katambayan. Patong sa 65 ang halaga mga katambayan.
Ito namang malaki, gaano? Doble 8. Mga katambayan, 88,000. Ang halaga naman itong malaki. Doble 8. 88,000. Mga 2 taon ang edad nito. Mga katambayan na yan. Sir, thank you po. Maraming salamat. Magandang umaga po.
Magandang umaga rin, boss.
Mga katambayan. Baka Lemery.
Oo. Calatagan.
Calatagan. 71.5. Mga katambayan, bawas daw sa 71.5 ang asking price ng bakang ito. Ayan. 71,500 hinahalagahan.
71.5.
Ayan ang mukha. May bawas pa ho.
Bawasan pa, mga 70 bibigay.
Ayan. Pagka mga 70 daw ibibigay. 71.5 ang unang halaga. Ayan mga katambayan. Sir, thank you. 71,500.
Mamaya, wala pa.